Okay, dito na naman tayo. So, ayaw mo ba na ma-search ka sa Facebook? Gawin mo ito. Panoorin mo hanggang dulo. So, ang una natin gagawin ay ano, ah, pupunta po tayo sa Facebook. Facebook po tayo pupunta. Pag open natin ang Facebook natin, ang sunod naman na gagawin, ito yung profile. Ito yung tatlong guhit sa taas. Tatlong guhit. Tatlong guhit sa taas. Pipindutin lang natin yan. Pagkapindot yan, pupunta naman tayo sa settings. Settings. Pagdating po sa settings, hanapin na naman natin po yung yung audience and visibility. Ito po. Pero wala, ang bubuksan po natin ay yung how people find and contact you. Ito po. Pipindutin lang natin yan. Tapos, scroll pataas. Scroll pataas. Dito sa who can Facebook suggest your profile to based on your phone number or email. Dito sa baba, may makita tayong friends of friends. Sa akin kasi friends of friends ang nakalagay eh. Dito natin papalitan. Papalitan natin ng no one. Lalagay natin sa no one. Tapos ito, itong isa, ganun din ang gagawin natin. No one. No one. So ito, no one, no one. Ang sunod na gagawin, kailangan lang natin i-off. I-off lang natin yan para hindi na tayo ma-search. Hindi na tayo ma-search sa Facebook. Hindi na tayo ma-search. Kahit sa browser, sa Chrome, hindi tayo ma-search. Ito, kaila, kaya nilagay natin sa no one para yung phone number natin hindi ma-detect. Tsaka yung dito sa isa, tsaka yung email.
Eh pag na, pag na-off na to, so okay na yan. Hindi ka na makikita ng mga naghahanap sa'yo. So ang gagawin natin dyan, pagkatapos na yan, mag-back na tayo. So ganun lang guys. Maraming maraming salamat. Sana ka nakatulong sa inyo to. Thank you very much.